Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Today is December twenty-four na po. Mamayang gabi ay Christmas Eve na. I made this short video for to greet you Merry Christmas and Happy Holidays. Nagpapasalamat po ako sa ating um, subscriber at manonood. Wala pa po tayong isang taon. It's only few months lang po ang ating YouTuber. Nagkaroon po tayo ng ganong karaming subscriber. At maraming salamat po sa ating mga um, manonood na nagpakita po ng good connection, nagtanong, at naging, nagkaroon po ako ng um, communication with them. And I'm very happy po sa mga kapwa ko din po na nag-YouTube na nagsishare ng kanilang um, journey. Nagpapasalamat din po ako sa inyo kasi nagbibigay kayo ng inspirasyon sa lahat na kamukha natin na nakakaranas ng maraming pagsubok. And I wanted to say thank you to them because they are a good inspiration to all of us. And thank you guys sa inyong nanonood at hindi po nahihiyang mag-share o magtanong ng anything about yung nararamdaman nila. Thank you so much guys. And I hope to see you again sa mga susunod nating vlogs. And Merry Christmas and, and enjoy po yung holiday ninyo. Maraming salamat po. I love you guys.